Isang grupo ng mga landing ship ng Chinese People's Liberation Army o P L A ay kamakailan ay nag-conduct ng live fire exercises sa South China Sea. Ayon sa mga analyst na nagsabi noong linggo ng pagsasanay daw ng mga malalakas na sasakyan na kayang magdala ng mga tangke sa mga misyon ng amphibious landing ay mahalaga sa pagprotekta sa teritorial na soberanya at karapatan sa karagatan ng China. Ang planong Dangxia Shan, Dayun Shan at Wangyang Shan kamakailan ay bumuo ng isang task force at isinagawang multi-course realistic combat exercises sa isang lugar sa South China Sea. Ayon sa ulat at pampublikong impormasyon, ang Plan Dangxia Shan ay isang Type zero seven two three tank landing ship, habang ang mga plano Dayun Shan at Wangyang Shan ay mga Type zero seven two eight tank landing ships. Sa panahon ng mga pagsasanay, ang mga sasakyang pandagat ay sumasailalim sa live fire shooting laban sa mga target sa dagat at side-by-side mooring. Mula pa noong dekada nineteen seventy ay nagtayo ang China ng isang malaking bilang ng mga serye ng mga sasakyang pandagat ng Type zero seven two. Kabilang dito ang orihinal na Type zero seven two, ang pinabuting Type zero seven two two, Type zero seven two three at Type zero seven two A. Bagaman ang P L A Navy ay nakapagpatibay na ng mga malalaking sasakyang pandagat tulad ng mga comprehensive landing ships na Type zero seven one at mga amphibious assault ships na Type zero seven five. Ang mas maliliit na serye ng Type zero seven two na mga sasakyang pandagat ay mayroon pa ring halaga sa kanila na may malaking bilang at mas mataas na kakayahang mag-adjust. Ito'y sabi ng isang eksperto sa militar ng China na hiniling na huwag magpakilala sa Global Times noong linggo. Ang mga barkong pandagat na Type zero seven two ay disenyo upang mag-operate sa malapit sa mga baybayin, kung saan maaari silang magpalubog, mag-unload ng mga sasakyan, tropa at kargamento diretso sa baybayin, sa halip na mas malalaking sasakyan ang gamitin. Ang mga kamakailang pagsasanay ay naganap sa panahon kung saan ang Pilipinas ay nagpakita ng determinasyong ipaglaban ng ating teritoryo sa West Philippine Sea, kabilang ang Second Thomas Shoal at kilala rin bilang Ayungin Shoal at Scarborough Shoal na kilala rin bilang Bajo de Masinloc na inaangkin ng China. Sinasabi ng mga analyst sa China na ang kanilang mga serye ng Type zero seven two ay may particular na kapakipakinabang sa pagbibigay proteksyon sa territorial na soberanya daw nila at sa karagatan ng China sa mga isla at bahura sa South China Sea na pilit na inaangkin sa teritoryong sakop ng Pilipinas. Ang mga landing ship ng Type zero seven two series ay nakilahok sa operasyong militar, kabilang ang mga illegal na pagtatayo ng Maritime Observation Station sa Kagitingan Reef sa West Philippine Sea. Sinabi pa ng mga sasakyang pandagat na ito ay naglalaro ng mahalagang papel sa pagtatanggol ng pambansang soberanya, teritorial na integridad at interes sa kanilang bansa.